Live na live tayo ngayon dito sa SM Mega Mall para sa natatanging premiere ng Tanging Ina Mo. Last na to, tampok ang comedy queen na si Ai Ai de las Alas. Sa ibang balita muna, may panawagang i-boycott ang pelikula ni Dolphy na Father Jejemon dahil umano sa paglapastangan nito sa Sagradong Komunyon. Agad naman nagpaliwanag at nagsorry ang hari ng komedya. Nagpapatrol, Mario Dumaual.
Kahapon kumalat ang forwarded text messages na nananawagang i-boycott ang Film Fest entry ni Dolphy na Father Jejemon. Walang galang umano nitong inispoof ang Holy Communion sa dalawang eksena kung saan nalaglag ang Holy Eucharist sa dibdib ng isang nangungumunyon at sa pustiso ng isang senior citizen. Marapat lang daw na kondenahin ang paglapastangan ng Comedy King sa King of Kings. Hinarap naman agad ni Dolphy ang issue. Humingi siya ng paumanhin. Inihayag din niyang voluntaryo nang tatanggalin ng RVQ Productions ang mga kontrobersyal na eksena.
Ako, patawarin nila. Kung inaakala nilang mali yun, I meant to do good, you know. Pero kung mas masama, ayaw nila, aalisin ko. Walang problema yun, eh. Sabi ko nga eh, sa lahat pa, ako pa eh, saradong Katoliko ko para awayin ko ang Panginoon Diyos.
Nasaktan lang si Dolphy sa panawagang i-boycott ang pelikula.
Maawa naman kayo sa akin. <laughs> Mario, malaki naman ang ginastos namin doon kung boycottin nyo. Panoorin nila ang pelikula, puro makadiyos ang sinasabi ko doon. Puro sa kapakanan ng tao. Eh, huling pelikula ko na siguro nga kako ito eh. Eh, magiging ganun pa. Ay, sabi ko, alisin na natin para malinis na malinis lang ang pelikula.
Ayon sa Media Relations Officer ng CBCP na si Pichi Yamsuan, nakarating na rin sa kanila ang issue pero wala pa raw opisyal na pahayag ng CBCP. Ikinatutuwa naman nila ang pag-aksyon ni MTRCB Chair Grace Poe Llamanzares na inutos ang pag-review ng pelikula. Humingi na rin ng dispensa kay Llamanzares si Dolphy.
Nahiya nga ako kay Grace. Eh. I-review ulit sila. Sabi ko, alisin na lahat ng aalisin dyan. Huwag naman yung kalbuhin, sabi ko. <laughs>
Ikinalungkot lang ni Zsa Zsa Padilla na tumatayo ring producer ng pelikula ang paninira sa text. Gayunman, papamahalaan niya ang pag-edit muli ng Father Jejemon para makaabot ito sa premiere sa Miyerkules. Mario Dumaual, Patrol ng Pilipino.